Oh, dami.
Ay, ang ganda! Wow!
Tagal natin sumubok, ngayon lang uli nagpakita.
Ang galing!
Oh.
Oh! Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay bababa sa gilid ng dagat para mangisda. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go!
Guys, pagayak na sana ako mga idol. Bababa sana ako ng dagat dahil tamang-tama yung oras na to dahil low tide sa gilid ng dagat para sana makapangilaw ako. Kaya lang biglang sumama yung panahon. Ayan, may thunderstorm kami dito. Ayan, susunod sana ako kay Oshino doon. Si Oshino ay wala pa dahil nauna siya sa akin na nangawil. Kaya lang ay mukhang hindi na matutuloy. Ayan. Unti-unti nang lumalakas yung hangin at yung ulan. Ayan, thank you for watching and God bless us all. Ayan na pala si Oshino. Tamang-tama tong baba ko dito. Ayan na siya. Buti na lang umuwi na. Saka pa siyang inaalala. Dahil mahirap kapag inabot ka ng lakas sa tabing dagat. Ayan, may kasama pang thunderstorm yan. Nakakatakot. Oh, malakas na. So, hindi na natin siya napagbuksan ng gate kasi ang lakas na ng ulan. Mababasa tayo. Kaya siya na lang pinagbukas ko. Ito na. Ay, nako. Ayan, maghapon na makulimlim dito sa lugar namin. Ayan na, gigidlat na. Ano, Han? May huli ka, Han? Wala. Wala daw. Daming aligasin? Ay, sayang.
Oh, papakalmahin ko lang.
Ayan, siguro magpakalma tayo. So, abangan nyo mga idol. Pag ito ay tumigil na kaagad, marami daw aligasin. So, baka makapangisda tayo. Dahil maaga pa naman. Tamang-tama itong tubig dahil low tide.
Alright, finally mga idol, kumalma na. So natapos na yung thunderstorm, kaya ito kami ni Oshino, babalik kami na nung, ay siya pala lang babalik. Kasama na niya akong bababa ngayon. Subukan natin kung meron pang mahuhuling isda. Dahil kanina sabi niya, marami daw aligasin. Alright mga idol, eto na. Aarya na si Oshino. Pinalagpas lang natin yung terbunada o yung thunderstorm. At ito yung ating kapaligiran ngayon, sobrang kalma. Ayan, nawala na yung maitim na ulap sa kalangitan. Sana wala nang sumunod pa ulit. Ayan, didiskarte tayo ng ating pangulam.
Solo-solo natin ngayon dito sa gilid. Tara, tingnan natin.
Ikaw na lang, Han.
Oh, di hawakan mo.
So, susunod ako sa kanya doon mga idol. Hindi ko na isasama tong ating camera. Mamaya ko na lang kayo i-update. Ito na mga idol, pupuntahan ko na yung lambat. So, nandun si Oshino. Papandawin na natin. So, tingnan natin kung anong lagay dun sa lambat natin na inarya. Ayan, low tide. Bali may gulong si Haring Dagat dahil yung natirang alon kanina nung malakas. Ayan, may gulong pa dito sa gilid. Ayan, nandito na tayo sa malapit sa lambat, hanggang tuhod ko yung tubig. At may mga gulong siya. O, yan na si Oshino. Ba?
Oh, hindi lang kuha agad.
Nakapananggal ka na pala.
Area pa lang yun, oh.
<laughs> Ayan o.
Tingnan mo, videoan mo natin, mamaya natin tanggalan.
Ah, sige, sige.
Ayan, oh.
Wow! Katatalikod ko pa lang. Ayan na agad.
Oh, dami.
So, nag-assist kasi ako sa kanya sa pag-area mga idol. Balika, pupunta pa lang natin dun sa pwesto ng mga gamit natin. Eto na agad oh. Wow, ang lalaki.
Bali, videoan mo natin, mamaya natin tanggalan.
Papakita muna daw namin sa inyo yung mga tinga bago namin tatanggalan. Ayan oh. Galing. <laughs> Diyan.
Dami.
Wow!
Oh.
Wow!
Oh, ayun. Oh, puro isda na, oh.
Oh, puro isda na.
Oh.
Galing.
Yung na, may gulong. Oh. Ah, dami. Oh.
Ang galing naman.
Bali, mamaya tanggalan na natin lahat to.
So, nagbalik yung dating sigla nung hinuhuli nating isda.
Tagal, nakailang subok tayo, no? Wala.
Oo. Isang linggo din yata kami sumusubok.
Oh, ayan.
Wala kaming makakuha.
Oh, ayan.
Ayan oh. Ayan na.
Yung po na may gulong.
Nakaganda pa rin han yung pangangawil mo kanina.
Oh, na-survey na may aligasin na. Oh, ayan, oh.
Nakita niya kasi may sumasabo ng mga kawan. Ayan oh. Wow!
Ayan. Bali, mamaya tatanggalin na natin yan.
Ang galing!
Yung po na may gulong, oh.
Oo, sige.
Bali dito, hanggang sa laot. Ayan oh.
Hanggang sa laot oh. Ito yung sa laot natin, pangalawang panyo na to, Han.
Oo.
Ayan yung pangalawang panyo natin, oh.
Oh, dami.
Ay, ang ganda! Wow!
Tagal natin sumubok, ngayon lang uli nagpakita.
Ang galing!
Oh.
Oh! Ay, ang ganda, namumuti yung mga idol, oh.
Oh. Oh.
Oh!
Lahat na yata, puro laman na.
Wow!
Oh, ayan oh. Oh.
Wow!
Yung po na, yung gulong. Oh.
Mapapawaw ka talaga mga idol kung nandito kayo.
Ayan oh.
Ay, grabe!
Oh.
Talaga yung napakasaya talaga at napaka-exciting na pangingisda.
Doon ka na sa malaliman. Hindi natin pakita doon, mamaya maano na yung cellphone natin sa ano.
Sige, sige. Bali, yan, hanggang dun sa may pabahay natin na yan ay may mga tinga.
Ayan.
Oh.
Tinanggalan ko na to. Ang dami pa rin.
Tinanggalan mo. Ay, diyan ka nananggal kanina.
Oo.
Ayan, oh. Ang galing. Namumuti, oh, mga idol, oh. Namumuti yung ating lambat sa isda.
Sabi, tanggalan muna natin.
Ayan, oh. Nahatak niya. Naayos niya yung pabahay natin kasi
Okay.
nagtutupi siya. Gawa ng may gulong. So ayan mga idol, itatabi muna natin itong ating camera dahil tutulungan ko si Oshino magtanggal dun sa lambat. Ang daming isda. Mamaya na lang, abang-abang na lang kayo sa mga nahuli namin. Ayan, malalaki kasi yung gulong. Alright mga idol, so hindi ko na kayo naisama kanina sa aming panananggal ni Oshino. Ipapakita ko sa inyo yung aming pinagkaabalan kanina. So magkabilang panyo kaming nananggal. Ayan, ito po yung aming natanggal dun sa ating lambat sa aming unang pandawan. Ayan na lahat. So yan yung kay Oshino. Yung madaming yan, malaki na yan. At ito po yung sa akin. Ayan. Ayan, sa huli po natin na yan ay masayang masaya na po kami. At ayan si Oshino, nilikaw niya na yung ating lambat. May mga tinga pa yan at sa bahay na daw namin tatanggalan. <laughs> Ayan. Wow!
May tinga pa eh. Kaya alam wala tayong lalagyanan.
Ang ganda pa ng... Wala na kami lalagyanan mga idol. Oo, ang dahig, ang ganda pa, Han.
Oo nga, wala tayong lalagyan.
Ang ganda pa. Ayan oh. Wow!
Wala na tayong lalagyanan.
Ayan, magre-ready na tayo sa ating pag-uwi. So time check, it's now 9:30 in the evening. So bumaba po tayo dito ng past 7 dahil tinapos muna natin yung, pinalagpas muna natin yung thunderstorm o yung turbonada. Ayan, sa bahay po natin tutuloy yung ating pagtatanggal.
A few moments later.
Alright, nandito na tayo ngayon sa bahay. Dito natin itutuloy yung ating pagtatanggal dyan sa lambat.
Ito yung ating kuha sa unang pandaw. Ayan. So wala na lang lalagyanan kaya umuwi na kami. Pero sabi ko nga kanina, yung pinakita kong huli namin doon, hindi ko pa alam na may mga tingang ganyan, ay masayang masaya na kami. Much more dito. Ayan, isang panyo pa lang yan. So nandun pa sa sako natin yung pangalawang panyo. Tatanggalan na ni Oceano. Ayan mga idol, matutuwa ka talaga sa tinga nila. Ayan, kung nakapagdala pa tayo ng extra lalagyanan, baka nandoon pa tayo. Dahil pumapasok pa rin tuloy-tuloy yung mga isda na to, non-stop yung pasok nila. So isang linggo din silang nawala. Ito naman, biglang nagpakita ulit ngayon. Nagbakasyon siguro sila, no?
Sino? Ito mga isda.
Oo.
Nangyari.
<laughs> Nawala sila ng isang linggo.
Biglang nawala eh. Biglang nawala. Hindi nagpakita ulit.
Oh. Ayan, may halo talaga siyang malalaki.
Nakaraan, ilang area tayo, panay wala.
Oo nga.
Ngayon naman, dami naman. Ang ambon.
Ayan, maambon. Buti na lang, nandito na tayo.
Hindi mababasa tayo.
Ayun, pag nabasa pa naman, hindi pwedeng hindi maliligo. Hindi pwedeng linis lang. Kailangan talaga maligo pag nabasa ng ulan. Bale, ito mga idol, nilagay na ni Oceano dito sa cooler yung natanggal natin kanina. Ayan, sinama natin dyan yung ibang natanggal niya dun sa tinatanggalan ngayon. Kasalukuyan pa rin siya nanananggal dun sa isang panyo natin. Ayan.
Yung isang panyo, di ba natatanggal?
Yung isang panyo natin, nandoon pa sa sako. Hindi pa yung natatanggalan. Ayan, tapos ang tanggalan yung isang panyo. Ayan, ito naman. Ito ang ating pangalawang panyo. Ayan, ang ganda rin ng tinga, oh. Mula pataw hanggang tinggaan. May mga tingang isda. Ayan.
Ayan, ang ganda ng tinga, oh. Hanggang sa pataw, sa katinggahan, talagang tumitinga sila. Ayan, tapos nang tanggalan yung ating lambat. At ito yung natanggal pa ni Oshino. At ito naman yung ating ipang-uulam. Ayan. Meron ding hipon yung nailawan ko. So, halo-halong seafood yan. So, ito, yung isang isda natin na yan ay kasama din niya na i-steam kasi kinagat na ng alimasag. Kaya hindi na natin sinama dun sa nilagyan natin ng yelo. Ayan, ito na po mga idol yung ating nahuli sa ating pangingisda ngayong gabi.
So ayan, nakapuno tayo ng cooler.
Nakapuno po tayo na ng cooler. Nilagyan na ng yelo ni Oshino.
Para fresh na fresh bukas.
Para fresh na fresh bukas. Ito pa. At syempre, meron pa rin tayong pang-ulam. Ayan. I-steam lang natin yan. So, ayan po mga idol, inyo pong nasaksihan yung aming pangingisda sa gilid na talaga namang binigyan tayo ng napakagandang blessings. Ayan, nakaganda po yung ating pagbaba pagkatapos ng terbunada dito sa lugar namin. At yung pangangawil ni Oshino, kahit na hindi siya nakahuli dahil minuto lang din, biglang lumakas yung hangin. Sign yun na magte-terbunada na nga, kaya napauwi din kaagad. And maganda ron, nakita niyang merong mga isdang aligasin. So kaya gumayak tayo pagkatapos ng thunderstorm. Kaya ito naman, binigyan naman po tayo ng napakagandang biyaya. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload.
So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye.